Kunin ko yung X na. Brrr. Summer. So, okay. Paano ba dyan katakip?
Yun, Ghost in London.
Ay, napanood ko na yun!
Alin?
Ikaw, Bert, napanood mo na?
Ang saya yun.
Alam
Ghost in London?
Ay!
Ha?
nakatakot mukha niyan?
Ewan ko, hindi ko rin napanood yun.
Nandiri lang ako sa kamay.
Biglang bumulaga, ang bilis eh. No. Yeah, kadiri. Mamaya na sa pelikula natin yan.
Ew. Nakatakot naman yung ganyang sitwasyon, no? Nandyan ka.
Kung ganyan ka, no?
May ihi ka pa eh, no?
Ihing-ihi ka na talaga siguro niyan. Parang ay, tutulak mo na lang.
Ay, ang cute, bata.
Ay, tsura!
Bata eh.
Ano naman to? The Sims. Nag-aano po, sabay may horror.
Ghost in London tayo.
Hindi ba yung sinasabi mo sa akin?
Kasi dapat may ano,
Hindi mo pa napanood yun?
Alin?
indagyan tayo.
Sana may speaker. Hindi mo ma-appreciate yung Ghost in London pag walang speaker.
Oo, dapat may speaker. Tawang-tawa ko dito kala ano eh. Nag ano na. <laughs> Walang speaker yun ah. ah. Naka-headset lang si ano, si si Carla.
Text ka kay, text ka kay Warren. Hiramin natin.
Hiyawan sila lahat eh.
Ano? Church lang to.
Ah! Okay na pa naka-search na. Ay, alam ko na yun eh. Sige nga ni.
Ayan yung pinanood ko sa news. Ano, di ba?
Napanood ko na yan.
Cellphone.
Panoorin natin, tara. <laughs> Nakaganon pa. May may lalabas dyan, di ba? Yung lalaki.
Kumingay. <laughs>
Bigla. Unang panood ko niyan, ako lang mag-isa dito. Tindig balahibo ko. Bab
Nagugulat ba din ako sa mukha ng babae?
<laughs> Babae yun?
babasa na ako.
Oo.
Kala ko lalaki lang, mahaba buhok.
Teka.
Ang pangit naman yan eh. Mapuputol lang yung ulo. Ano to? Ulit yan, mapuputol yung ulo.
Mapuputol ba ano?
Parang tanga eh. Ay, hindi. Kala ko mapuputol yung ulo eh. Isa pala yun.
Sige. Hindi yan.
Guards ka, guards ko lang puta.
Nood kang mga morgue.
Yakadiri yun.
Ano morgue?
Ghost in London.
Lalaki. Hala.
Ay!
Umalis yung ano yun.
Ganda yung totoo yun.
Please don't watch this way.
Tingnan mo yung mga nag-comment.
I just glance awkward In neutral and back. Five minute work with K nine
Have you ever seen a split tongue?
What?
Parang, ano?
Bakit?
Pwede namang edit yun eh.
What are you looking at?
Kaya nga.
Come on, just
Nakakaduling?
I
look me in the eye when you talk to me, okay?
Nakakaduling yan.
I've
I hate my roomies.
Ano ito? Tignan mo.
had enough of this.
Tongue yan, dila.
Hindi, ba't ganun?
Tongue splitting extreme ba yan? Let me see.
Have you ever split a tongue?
Puro nasa tongue na tayo.
Paranormal.
Ito, paranormal.
Nagulat lang ako dyan, yung inagis yung lalaki.
Saan?
Yung nanood kami. Yung sinak...
Nagi, saan?
Hindi kasi iba yung ano eh, yung pinanood ko.
Oh.
Yung una, yung babae naka-off-off na ganyan, diba?
Mm.
Tapos yung ano, yung sinaksak yung lalaki.
Real ghost girl. Pop. Pot.
Teka lang. Ito, real ghost girl pa. Ano ito?
Pang, yung ano, yung isa na C D man na pinanood namin, yung sinaksak na yung lalaki. Tapos hinagis papunta sa loob.
Mm. Meron ganun?
Oo, dalawa nga eh. Nagulat ako, lakas ng hagis, nakakamera pa nakatapat eh.
Ano, paranormal activity. Totoo ba talaga yan?
Hindi siguro totoo yun.
The record is from October twelfth,
Hindi naman yata totoo yan eh.
a paranormal event occurred in my residence. No other persons were in the house at the time of recording. The tape is uncut and still remains a mystery, mystery as to who or
Sabi daw ng ano, schoolmate ko, yung babae daw in-interview pa.
Ano?
Okay, meron din kaya sa cellphone ko. Tingnan niyo sa ano ko, Facebook. Tinag ko kaya yun. Yung picture ni nila Warren. Parang may batang ano.
Ah, oo.
Sabi niya.
Nandun yun. Inano ko nakita ko. Tagal.
Ano nga? Ito naman eh. Wait.
Minsan may ano ni Abby, ano eh.
This is fucking fake.
Yung mga ganun.
Wow, dude, learn to act. The fact that you put background music to it makes it fake. Fake. Ang dami nag-comment na fake. Tingnan mo nga, Bert, sa taas.
Tagal naman.
Baka ganyan.
Hindi, post mo muna, Bert. Tapos maya mo na balikan.
Ang dami naman.
Hanap ko maganda to Pearl.
Ano ba yun?
Ghost Life.
Napanood na natin yan eh.
Hindi, hanap tayo ng ibang ibang ano. Napanood ko na ito, napanood ko na yan, napanood ko na yan, naka-recommend pa din. Ghost Story sa Tower of London.
Ito, The London
Ah, ano mo tayo, yung mga Pinoy na ano, na ano, Philippine Ghost Story. Philippine Ghost Videos.
Philippine Ghost Story.
Meron kayang book, di ba?
Oo, meron. Kaso lang yung iba dun gawa-gawa lang.
Kaya nga. Ayun.
Marikina Provident?
Yung sa ano,
Dun kila Christine Reyes.
yung di ba ang daming namatay doon?
Oo.
Saan yan?
Yung alam mo yun doon sa may, yung nagkaroon ng Bagyong Ondoy.
Oh.
Di ba may, di ba si Christine Reyes?
Ah, oo, yung mag-isa na lang siya.
Taga Pro, oo, taga Provident yun. Teka lang, i, ano mo.
Post mo tayo.
Matapos salantain ng Bagyong Ondoy
Ay, wala kasing ano. Ayaw talaga gumana.
Kaya mukha kasi kay Warren text mo.
Sabihin mo kay Warren para may speaker tayo.
Text mo kaya siya?
My house is haunted.
Ikaw kaya?
I
Yung cellphone ko.
Ayoko mag-text.
Nahihiya ako sa akin.
Uh, a lot of weird things been going on here in the basement region where I've got the
Kaya magpaalam dun.
Walang pag-asa.
studio area. Down here, it kind of freaks me out coming down here at night. Is this light on? There we go.
Ba't paranormal activity pa rin?
There you go. It's a studio. I've got to do some more stuff work to it, but because I've moved, it's kind of crazy boxes everywhere and stuff like that.
Bakit yan ko ano, YouTube. Ganito.
But a lot of weird things been happening down here.
Mayroon sound.
Hindi.
Uh, I'm gonna see if I can record it. If I can record it, I'm gonna go after it. Try not to be scared of this stuff.
Ibang paranormal yata ito.
Paranormal yan?
It does happen.
Hindi, hindi siya yung katulad ng paranormal yung ano, ano, ano.
See ya.
Kaya nga yung ano, sa kama.
Ito yung may naku, may parang may nahagip lang sila na ghost. Ayun.
Teka.
Ano mo te?
Stuff.
Pause mo muna. Silip ka pa. Pause.
Ay. Sige, play mo dun.
Ayos yan ah.
noong isang buwan, dahan-dahan nang bumabangon
<laughs>
Hindi natin marinig.
ang Provident Village sa Marikina City.
Seryoso, seryoso.
Nagulat sila.
Pero kasabay nito ang paglitaw ng mga kwento ng pagpaparamdam umano ng mga biktimang namatay sa baha.
Nagpaparamdam?
Nagpapatrol Ryan Chua.
Ay, ang galing.
Dama rito sa Provident Village sa Marikina ang kakaibang Epektong dulot ng trahedya ng Bagyong Ondoy.
Ay, alam ko na yan eh.
Dito sa ginagawang simbahan sa village, may nagpaparamdam umanong babaeng nalunod sa abot bubong na baha.
Hindi mo nakita mo yun?
Noong kasagsagan ng Bagyong Ondoy, may isang grupo daw ng mga nagdadasal dito
Simbahan sa
Walang simbahan.
chapel na ito na inabutan na ng pagtaas ng tubig na lumamon
Ay, ano ba yan? <laughs> Hindi natin maano.
Hindi natin maano.
dito sa buong lugar. Labintatlo sa kanila nakaligtas matapos makaakyat sa bubong, pero isa ang hindi
Sabi mo ano, walang uh, balita dito.
Christmas Suarez, Christmas Suarez yung pera mo.
pinalad. Natagpuang patay ang pitungpung taong gulang na babae malapit sa altar.
Ayaw. Sayang, hindi natin.